Ay mga kasisters, yung palaya namin. Tapos ipapa-spray ko yan ngayon. Isprayhan ng para sa damo. Bale, ayun ang mag-i-spray ng damo.
Yun, mga kasisters. Ang palay.
Ayan, si nanay, hinatid ni Umagad na mabait.
Ang aswa, ano?
Bayaw.
Ay, ang ano?
Ah, bayaw siyempre ako.
Ang asawa ni Miss Ayahay. Manugang.
Ayan ang asawa ni Misayahay, papunta sa bayan yan. Hinatid si nanay.
O, di ba, pogi?
Oo.
Pogi, may balot.
Oo.
<laughs>
Okay, thank you. Bale, may dala akong gulok at sako kasi nga kung anong mapulot natin na kahoy ay dalhin natin pa uwi.
Saan dumaan? Yun. Tapos,
Yung palay bukid.
Dawata.
may kamang. <laughs> May kamang.
Dawata.
Ayaw nga niya, ayaw nga siya magpatulong.
<laughs> Hindi man lang ginawat. <laughs> Gapang eh, oh.
Oo. Oh, gapang ang matanda, oh.
Oh.
Mm.
Ang mga senyor, kapang, oh, ang ganda.
Ayaw magpatulong kasi.
Taba na, oh.
Ganda ng ano, oh.
Kulang sa hilamon.
Ha?
Oo.
Hilamunan dapat.
Oo.
Hindi, isprehan nga ngayon yun ng gamot ng ano, pang...
Reporde?
Aroy, ganda.
Hindi yung isa, yung numi, nomino. Ah, ano?
Ah.
Ito, tata.
Kulang na lang domino.
Ay, oh, ganda, mga kasisters.
<laughs> Sige, ingat ka na lang.
Ang palay. Sige to. Ingat sa biyahe, ha. Ingat sa pan.
Okay, dito na tayo mga kasisters at baybayin natin to hanggang sa kahabaan at pinakadulong-dulo pa yan yung ating palayan. Mapapansin nyo ay talaga namang napakaraming damo dahil hindi na kaya ni kasister damuhan. At pangalawang spray na ngayon para sa damo.
Aroy.
So, ito yung dreams ni nanay dahil ang hilig ni nanay talaga sa palay.
Ganda. Hindi talaga mga kasisters ang palay ni kasister Merry.
Yan. Bukod pa yan dito mga kasisters ay may tanim pa ako doon sa kabilang area. So, unang area ito na pinuntahan natin. Bale kung pagsamahin yung aking tinanim na palay ay may isang ektarya at isang sakong binhi ng palay bukid.
Tama. Ang tindi.
So, ito. Isa-isahin natin, mother, ng matagal na kasi ako hindi nakapasyal dito dahil busy nga ako doon sa isang area ng palayan namin mga kasisters.
Ah, dito tayo, wala pang spray.
I-sprayhan yung mga damo na yan para yung palay naman ay lumabas. So, ayan mga kasisters, yung mga katabi na yan ay mga kapatid din ni tatay.
Ganda, oh. Yan.
Dahil malawak itong area na pinagmanamanahan nila. Na galing sa kalululuhan. <laughs> Ayan, si nanay daw magadala ng ano eh,
Yan. Ng gulok. Tabasin ang dapat tabasin.
yung gulok ni Gabriel Silang. <laughs> Okay, tara.
<laughs> Yun. Ah.
At mm, mahaba pang ating lalakaran.
Ang ganda ng palay. Naabunuhan na ba ito?
Hmm.
Ha?
Hindi pa.
Uy.
I-sprayhan pa lang ng pangdamo.
Tapos abunuhan.
Hmm.
Bakit doon ang ganda ng palay?
Ito ay hindi hindi lahat ay maganda kasi nga may area na talagang medyo payat dahil sa lupa.
Sige lang.
Ayan. Mahaba-haba ito mga kasisters, yung bukid na yan na pinakadulo, doon yan ang pinakadulo ng ating palayan. At sa dulo niyon ay may mais din akong tinanim, ah, balinghoy. Bali may bakod to mga kasisters, yung yan.
Kailangan
Bali hog wire.
Yung aking binakod para kahit papaano ay, yan, hindi makapasok yung mga kalabaw dito.
Kahit na ito ay mayroong pa na doon, oh.
Kasi may kanya-kanya nga naman kaming area.
Mayroon ng ano dito, ang ganda ng hagway.
Hmm, hagware, ayan.
Oo.
So, yan ang ating palay-palayan.
Ano na?
Hmm, ala, may mga damage-damage. Ano to, oh, natumba. Ba, may tumba.
Saan? Saan?
Ito, oh, parang inapakan yan, oh. Oo nga, oh.
Ano kaya nag-apa?
Eh, bakit parang may nag-apak na?
Yun.
Ay, ito mahirap pag hindi agad tayo makapasyal dito.
Ay. Ay, na.
Alamin natin bakit may mga tumba tayong palay, mga kasisters. Ano ba yan? Para namang akong na na-nervyos dito, ah. Ay, hala nga! Oh, ayan, oh.
Uy. Ay, ano ng kalabaw?
Aroy, tumba.
Oh, di ano, diyan ang kalabaw ning.
Aroy. Wow, grabe.
Ang kalabaw, aroy, kawawa ang mais.
Nakakagulat naman.
Aroy, dito na talaga ang kalabaw nag-ano.
Ay, hala.
Oh, ang kalabaw na talaga, oh.
Ganda-ganda ng palay ko doon sa unahan pagdating sa gitna. Aroy.
Aroy, oh, wala talaga.
Aroy, kawawa.
Aroy, kawawa mga kasisters yung palay namin, oh.
Katataba pa naman ng palay, oh.
Aroy, oh.
Aroy, yun ang ebidensya, oh. May apak ng ano. Kalabaw, ano yan?
Kalabaw, talagang sumawa talaga ang kalabaw.
Paa ng kalabaw.
Oo. Ay, matindi.
Ay, hala. Ay, may kalabaw naman na nakatingin sa atin.
Oh, talagang daw sadyang ano eh.
Aroy, ito ang dapat alamin natin kung kay sinong kalabaw to. Aroy, kawawa ang palay. Aroy. Ayan mga kasisters, oh. Talaga nakakadismayo eh. Ano yung parang ginastusan mo to, tapos ganyan-ganyan lang, oh.
Aroy, balda.
Aroy. Oh my G.
Balda.
Yan ang mahirap dito.
Ay, balda talaga ng kalabaw pala.
Aroy, sa kaganda ng palay tapos pinabayaan lang nilang kalabaw nila. Kagabi siguro to.
Ay, patay eh. Di ko alam eh.
Oh, tumba lahat eh. Ay, sayang, oh.
Saan kaya dumaan yung kalabaw?
Aroy. Eh talaga namang hindi na. Yung mga tumba na yan, hindi na mabuhay yan. Ay, sayang ang palay.
Talaga.
Ay, hala, oh, ang dami lalo dito banda sa unahan. Tumba na. Oh, hanggang dito, ang haba ah.
Aroy. Hmm? Aroy, wala na oh.
Ang haba ng inanuhan, oh.
Hmm. Huwag lang natin ipaano. Bahala siya magtayo kung ng kanya.
Aroy, bawal bangunin yan. Oh, hanggang doon pa, oh.
Oo. Ay, balda ang palay.
Ay, okay. Naku, ano ba yan, mga kasisters?
Sumawa talaga ang kalabaw.
Nakakadismayo talaga.
Aroy.
Aroy. Sayang yung pinaghirapan natin. Biro mo, ginastusan ko to. Ang laki ng gastos ko dito mga kasisters kasi pinapasuhulan pa natin yung nagtanim ng palay. At hindi lang
Ay, dito pa na.
libo-libo.
Aroy! Gin ginawang ano?
Oh, ito na! Ayan na nga, ginawang kanal.
Turukban. Aroy, hanggang doon.
Oh, ito ang malaki.
Aroy, ginawa talaga ng turukban, oh.
Pinsala talaga mga kasisters. Sobra pa sa bagyo to ah.
Aroy.
Ayan oh. Ay hala, ginawa talagang lubluban.
Gina, gina, ginawang lubluban. Aroy, sayang ang palay, oh.
Ay talaga, aroy, ang laki.
Talaga naman.
Kakalungkot naman. Oh, yan oh. Ah, inubos ng kain ng palay. Aroy, dito pala yon.
Yun oh. Abo, sa, oh, sa, kuwan gid oh.
May sobra pa. May ano pala dito oh. Ayan, ubos ng kain.
Sa gimpan gid talaga. Kuwan talaga oh. Sayang ang pare.
Woo!
Hmm?
Talagang nakakapanginig ng laman mga kasisters.
Aroy oh. Ubos eh, parang ginawa talagang ano.
Ay, ang haba oh. Ang haba oh.
Ay, dito nakalagay siguro yung kalabaw.
Hindi yan tinali dito. Ang alam ko dyan baka ano yan, nabitawan yan.
Ay, bakit yan oh?
Nakabitaw sa ano.
Ay, saan dumaan ang kalabaw? Dito.
Alamin pala nga natin kung saan galing eh.
Aroy oh.
O yan mga kasisters, nakikita ninyo, walang ano na, puro ang nakatayo na lang ay, oh, yan oh.
Naku. Aroy, parang wala nang pag-asa yan na mag-ano.
Ganyan na lang yan oh, kahaba ang kinain hanggang dulo yan.
Aroy.
Ayun oh, pailan-ilan ang may tubo.
Hmm.
Ubos oh, ay haba eh.
Ubos. Ay, balda.
Ano kaya to mga kasisters? Mag ano pa yan? Magabunga pa kaya to?
Ay, aroy.
Hmm? Ayan.
Wala na. Malabo na yan eh.
Ay talagang baranggayan ang mangyari sa atin ito pag ganito.
Hmm.
Oh.
Aroy.
Ay kung magpapabayad ka naman ng pira na ganito, ay nako, hindi bawi.
Hindi lang ito isang da. Hindi lang ta, hindi lang ito isang daang puno.
Pero lesson learned naman sana sa mga may alagang hayop eh.
Pero ano talaga, alam mo na talaga yung ano. Punta natin mamaya. Pag-usapan. Kung pwede higpitan.
Alamin natin kung sino ang may-ari ng kalabaw na yun mga kasisters. At syempre maglilikramo tayo.
Aroy.
At hindi naman pwede na ganyan-ganyan lang ang mangyayari sa mga tanim natin. Syempre ang tanim ay pinaghihirapan at saka ginagastusan. Ang hayop din ay syempre may presyo din yan. Naku, ay ganito talaga sa lugar namin. Parang walang pakialam sa ano eh. Nakakadismayo talaga mga kasisters. Talagang sobra akong nanginig dito sa sa sitwasyon na yan oh. Ano ba yan? Nakakapanlumo talaga. Ang hirap talaga intindihin ah. Biro mo yan sa kaganda ng palay doon sa unahan. Tapos makikita mo na ganito ang sitwasyon niya. Ginawang lubluban. Ay itong mangyayari talaga. Oh. Kaganda sana ng palay mga kasisters eh. Ay mga kasisters, matapos namin masaksihan yung nangyari sa palayan ko ay dito muna kami sa dulo ng lupa. At kukuha kami ni nanay ng kahoy. Yun. Dito namin igaganti sa kahoy ang galit namin at paghihinagpis. Kasi si nanay ay may dalang gulok at saka <laughs> ano ba yan? <laughs> Nagapanguot! <laughs>
Ay, masak ay mga ano, mga kasister.
Ano ba yung kinagat ng pala?
Mga kasisters, may dumukot.
Wah!
Iyon!
<laughs> Talaga naman si nanay na to ah.
Pala. Mm. Di talaga maiwasan may kumakagat.
Ganda-ganda ng salita ko, yung pala may dinudukot. Ay aba.
May kumakagat. Aroy, oh.
Hmm. Ito, may dalang gulok si nanay at saka ano, saka kahoy, ah, kahoy.
Hanggang dito pa pala ang ano. Ang, ang haba ng ano.
Sako.
Ang Panggamit sa bahay.
Ayan, dito tayo sa pinakadulo niyan.
Aroy, ang saging oh.
At maraming natumba na kahoy. Yan, ito na yung saging mga kasisters na itinanim nung isang taon. So hindi pa ito nababawi kasi nga ay hindi siya bumunga at naabutan ito ng El Nino. So ngayon pa lang siya nagkaroon ng magandang uh, katawan.
Anim, katawan.
Ayan.
Yan, nag-iisa niyan oh. Ayan oh, magabunga na yan.
So hanggang sa dulo yung mga kasisters, saging. So plano ko pa dito sa ano na to, dito sa area na to ay lagyan ko pa siya ng balinghoy.
Yan oh.
Ayan.
Ang saging ni Kasister Merry, cute.
Para hindi lugi tayo sa pinunta natin dito kasi malayo, mangangahoy muna kami ni nanay. Para pagdating doon may panggatong tayo. Mm. Tapos ito rin yung mais mga kasisters na inabunuhan ko nung ilang linggo na napakaliit pa, ay ngayon ay ganyan na siya.
Oh, tumaas na.
Ito naman ay native na kulay puti. Lagkitan. Yan. Medyo okay na yan. Hintay na lang tayo na magkaroon siya ng bunga.
Malagkit ito.
Yes, mother.
Yeah, ang ganda.
So, hanggang sa dulo-dulo na yan.
Hanggang iyo pa ito?
Yes, mother.
Yan oh, hanggang dito.
Oo, hanggang dito. O, diba? Masipag tayo. <sighs> Yan, hanggang sa dulo na yan. Ay, yun ang pinakadulo na.
Ha?
Yan ang pinakadulo.
Oo nga.
O, diba?
Susunod na taon ito ay puro palay na ito.
Ang ganda dito mga kasisters, oh.
Yun.
Malilim.
Yan.
At fresh na fresh ang hangin. Talaga namang malalanghap mo lahat ng uh, kung anong mayroon dyan galing sa lupa at sa mga tanim na yan.
Yun.
<laughs> Oh, pahinga muna. Talagang pagod. Nakaka-depress.
Oh, ganda ang kanyang kanoon. Ano, bunga na yata yan?
Oh, yung palay na yan ay sa kapatid ni tatay. Ayun mga kasisters, oh, may palay ba dyan sa unahan? Pero sa kapatid ni tatay yan. At yan naman ay going to pabunga na.
Hmm. Nauna ba yan?
Na nauna yan sa akin.
Ah, yun lang.
Kamuros.
Mm-mm, kamurus.
Oh, yung mabango yan.
Mm-mm.
Kailangan lang natin ang boylo mga kasister.
Yan, tama.
Yan, dito lang muna para kumari nagsinso.
Mm-mm. Dito ipatumba, oh.
Bago natumbahan ang mais, no?
Hindi ah. Kahit ang mais ay mababa lang naman yan. Huwag lang dyan sa kabila. Mataas na yung mga mais dyan.
Pa, buwas mo natin dito para dito mag-uyong.
Oo.
Kung mapunta man ito sa mais, ayun ang kapalaran niya.
Dito banda, oh, ilagay. Yun. Yun na.
Tumbahin ko na lang talaga ito.
Oh, yun, yun. Wep! Pak!
Ah!
Yan!
Oh, madala ako ba?
Natumba na.
Dito! <laughs> Hmm.
Hmm. Wep! Mm, ayos. Tapos kunin mo yung mga sanga-sanga.
Aba, malayo yata.
Yan ang teknik. Mm.
Natumbahan ang mais.
Mm.
So, sayang, may mais ko sa baba.
Ay, huwag dyan. Yan. Yan.
Yan. Um, yung pinakapalaman ng kahoy ay may may anay. Ano daw to?
Ay.
Ito naman na kahoy ay hindi maganda. Parang may pum.
Ay. Yan. Hmm, doon mo muna ilagay, oh.
Iposte natin to.
Yun nga eh. Pusti yan dyan, oh.
Doon sa nadaan ng kalabaw.
Oh.
<laughs> Ayan mga kasisters. Habang nagpapahinga tayo, si nanay mo na magputol-putol ng kamay. Kasi may mga maliliit ay dadalhin pa namin yan pa uwi.
Oo, maganda ito pang ano.
Kasi nga yan ay malingas.
Pang ano sa uling.
Pag nilagyan mo ng konting uling, tapos may kahoy.
Hmm.
Ayan, napakalingas.
Solve.
Solve na solve yung mga niluluto natin. O, yan.
Oo.
Exercise. Yan ang gustong-gusto ni nanay, yung may exercise.
Yan.
Exercise na trabaho. <laughs> Oh.
Nagbanat ng buto.
Ayan. O, diba? Yung boy si tatay, eh, hindi na nakapunta masyado si nanay dito sa lupa ni tatay eh. Busy sila sa hanap buhay. Nagbi-business. Ngayon.
Business.
Ngayon, wala na si tatay. Di syempre. Ako, wala naman akong opisina. Ito yung opisina ko.
<laughs>
<laughs> Oh, pawis. Ah.
Relax, relax mga kasisters.
Ah. Relax lang namin to ni nanay. <sighs>
Relax na may, may relax with benefit, benefit, benefit.
Benef- benefits.
Yun ang relax na may benefit.
Oh, hinit. Yun ang tunog na hinahanap ni Bayaw.
Yun ang tunog ng ano. Mm-hmm.
Talaga naman si Bayaw eh. Parang hindi pupunta ng bayan eh.
Si, si Miss Hayahay ang ano,
Si Masayahay kasi talagang paborito niya yung ibon.
ibon.
Yung kinakain namin dito mga sisters na ibon, yung parang pugo baga siya. Yan. Masarap yun mga sisters. Pag ano.
Mga kasisters, pag ikaw pa yung naglihi ng ibon, tiyak talaga na ang anak mo ay lalaki.
Hmm?
Alam mo kasisters, kaya nakapagsabi, ranas ko na eh.
<laughs>
Yung ako'y naglihi kay Brother Ed,
Ikaw palang salarin.
oo, ang paborito kong kakainan ay ibon. Ang gawa ng asawa ko niya ng ibon, huli ng ibon at saka ihawin.
<laughs>
Yun. Yun ang ulam ko buong araw. Biro naman ang trabaho ko naman.
Ang daming trabaho.
Mag, mag, ano, magbalat ng mais. Nako, simple lang ang labindalawang sako sa isang araw.
<laughs>
Oo, ang magbalat ng mais sa, sa lakas ng ibon.
Oh, saksi ang ibon mo.
Yun. Yun, ang ibon.
<laughs>
Yan. Kaya pag ikaw'y naglihi mga kasisters ng ibon, tiyak, lalaki ang magiging anak mo.
Ha, di wow.
Matalino pa yan, matalino pa.
<laughs>
<laughs> Oh.
Yan, ang mga naniwala at sinampalatayanan, sigurado magkatotoo yan. <laughs>
Oh, kaya kung gusto nyo maglihi ng, ng lalaki, ay,
Pawis. Oh, dadahan ay!
hindi ah. Mga kasisters, yung aming sama ng loob na kinain ng kalabaw, yung aming palay ni Kasister Merry. Wala kami magawa, nangahoy na lang kami. Para yung aming, makuha yung aming stress.
Energy, energy.
Ba? Oh. Inhale, exhale.
Kailangan natin i-pasaan to.
<laughs> Yun. Yun. Ang aming kahoy na isang sako.
Kaya pa ba natin to?
Whoop! Kaya pa? Whoop! Pa, pa, up. Oh, ba, mabig, talagang malakas pa talaga si kasister.
Kaya nga, kaya nga hindi ko nire-rebel yung asawa para ako na lang.
Ayun.
Yan.
Yak. Ha? Yan. Ang aming gawa ni kasisters. Yun. Ayan, mga sisters. Ano na sila?